Nasa linya na natin si Senator Bong Go, ang number one senator sa kalilipas na midterm elections. Senator Bong Go, maayong buntag nimo, sir. Good morning.
Maayong buntag, Sir Angelo and Ma'am Cheska. At sa mga kababayan nating nakikinig, magandang umaga po sa inyong lahat at maayong buntag.
Murag karon ka lang nakabawig tulog ba? <laughs>
Medyo wala pa kayo.
Ako ba kayo?
<laughs>
Anyway, Sen, congratulations ha. And you made history dahil number one kayong nakapagtala ng pinakamataas na boto among senators. Tinalo niyo pa si Robin Padilla nung nakaraang election, di ba? O previous election, 26 million, kayo 27 million. Sen, number one, ang sinasabi ng alyansa eh talagang nilampaso daw ho sila ng Duterte sa Mindanao. Saan nyo ikikredit yun? Yung tagumpay na yun ng Duterte in Visayas and Mindanao? At hindi lang sa Visayas. Oo.
Una-una, nagpapasalamat po ako sa mga kababayan natin sa tiwala at suporta niyo sa akin. Nagpapasalamat rin po ako sa Panginoon, no? Pagkakataong makapag-serbisyo sa ating mga kababayan. Una-una, totoo po yun, kung Mindanao, mataas talaga yung nakuhang boto ng Duterte doon. Makikita mo, ako, si Senator Bato, and then sila Jimmy Bondoc, Phillip Salvador, nag top 4 or 5 sila.
Mm.
Of course, no, si Senator Marcoleta, 3, 4, 5, ganoon po.
Mm.
So usually doon, top 5 na nanggagaling sa Duterte. Talagang malaking boto ang binigay ng Mindanao. At saka known po yun na baluarte po ni former President Duterte ang Mindanao, lalong-lalo na po yung Davao region.
Mm. Mm.
Mahal na mahal po siya.
Mm.
Congratulations rin po kay Tatay Digong, no, for winning the mayorship.
Mayor.
Talagang landslide rin po.
Oo.
At of course, nagpapasalamat rin tayo kay VP Sara sa pag-endorso sa aming mga Duterte senatorial candidates.
Oo.
Ngayon, malaking boto ang nakuha namin sa Mindanao. Ako naman, kaya nag-top po ako dahil makikita niyo sa resulta. Aside from Mindanao, sa Visayas rin po ako yung nag-top, no?
Sen, hindi lang Visayas, 44 provinces.
Opo, kasama na po dyan sa yung Dito sa Luzon, kasama rin po, in fact, Batanes, Kalinga, pati dyan sa Nueva Vizcaya ay nag-number 1 po ako.
Sa Luzon. Mhm.
Ito yung mga lugar na nabisita ko na rin po noon, panahon ng kanilang kalamidad, na lindol sila, na bagyo po sila, ay nandoon po tayo.
Mm. Mm.
Dahil yan naman po ang pinangako ko sa kanila noon, kahit saang sulok kayo ng Pilipinas, sa kaya po ng aking katawan at panahon ay pupuntahan ko po kayo makaserbisyo.
Oo.
Yun naman po ang talagang layunin ko. Gusto ko ilapit ang serbisyo ng gobyerno sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa mga malalayong lugar.
Mm.
Alam niyo, narinig niyo sa telebisyon mula Aparri hanggang Jolo, ako mismo, napuntahan ko na po yan mula Batanes, Aparri hanggang Jolo, Basilan, Tawi-Tawi, umabot na po ako dyan sa mga lugar na yan.
Mm. Okay. Sen, lahat naman yun naikutan mo, pero alin doon ay may pinakamasarap na pagkain? <laughs>
Lahat naman basta lutong Pinoy, masarap talaga. Saka wala akong pili.
Lahat, ha? Okay. Kahit nga street food, tinitira mo eh. <laughs>
Alam niyo, pagkatapos ng proclamation ko, gaya ng 2019, nung nanalo po ako after proclamation, pumunta po ako sa Nasunugan sa Caloocan. Ngayon naman, pumunta rin po ako sa Maynila sa Barangay 118 at saka sa Barangay 123, nasunugan po sila.
Mm, mm, mm.
Pinuntahan ko kagad.
Oo.
Eh, pag baba ko doon, inuna, nakita ko yung mga street food na miss ko eh, yung mga isaw, yung mga hotdog, kahit saan lang naman tayo kumakain, wala lang tayo pili.
Oo. Oo.
Kung anong kinakain ninyo, ganun din po ako. Kung anong sinasakyan ninyo, ganun din po ako.
Oo.
So, turing niyo lang po ako na parang kapitbahay lang tayo, hindi po ako naiba sa inyo.
Okay.
Saan?
Sen, pero alam nyo, isa sa talaga sa pinaka-significant project na nagmark at ito, ramdam naman talaga sa mga probinsya, no ha?
Apo.
Lalong-lalo na sa mga liblib na area. Yung zero billing. Zero billing paglabas ng pasyente sa ospital through the Malasakit Center. Yan eh, ako personal, may mga experiences ho yung mga kamag-anak namin na ganyan ho yung, kahit na sila ho eh nagtatrabaho sa gobyerno, hindi sila yung nasa pinakalaylayan ng lipunan, they still benefit from the program ng Malasakit Center. Sen, ito ho ba dadagdagan pa?
Unang-una, batas na po yan. Gusto ko lang po ikwento paano nag-umpisa yung Malasakit Center.
Okay.
Natutunan ko po yan dahil sa unang panahon po, kahit noon sa Davao, marami po mga pasyente lumalapit sa City Hall.
Mm-mm.
Pagkatapos lumapit sa City Hall, pupunta po yan ng PCSO, madaling araw pa lang pipila, pupunta yan ng DOH, ng DSWD at PhilHealth. Isang linggo po yan hingi ng tulong, ubos yung panahon, ubos pa yung pamasahe.
Pag may balanse pa yan, mangungutang, isasangla yung refrigerator, ibebenta yung karabaw. Ganun po yung katotohanan. Kaya sabi ko, noong 2018, naisipan ko po ito. Hindi pa ako senador noon na konsepto po ito, konsepto na ilagay natin sa loob po ng isang kwarto ng hospital yung apat na ahensya ng gobyerno, PCSO, DOH, DSWD at PhilHealth.
Mm.
At nung 2018, sa Cebu po natin inumpisahan, lagyan natin sa Tacloban, lagyan natin sa Iloilo, sa Bacolod. Eh, naging epektibo naman po siya dahil marami pong natutulungan.
Mm.
Nakalagay na tayo ng 33 na Malasakit Center bago to na isabatas.
Wow.
So, isinabatas po siya noong December of 2019 nung naging senador po ako bilang principal author at principal sponsor bilang chairman ng Committee on Health.
Sponsor. Oo.
At importante rito, bago pa siya naisabatas, yung ating importante dito yung na pinaglaban po natin na magkaroon po ng mga Malasakit Center sa mga hospital.
Mm.
Importante rito yung political will mo na ilagay talaga at i-implement talaga. Dahil unang-una, sabi ko nga, pera ng tao yan, dapat po ibalik sa mabilis na paraan. At para sa Pilipino yan, nung naging batas po siya, nakalagay doon para sa mga poor and indigent patients. Wala pong dapat mag-claim dyan. Ang dapat mag-claim dyan ang Pilipino.
Mm.
At maraming salamat po sa mga kapwa ko mambabatas na sinuportahan sa lower house hanggang sa Senado at naisabatas po siya. Ay para naman po yan sa Pilipino talaga.
So, ilan pang kulang, Sen?
So ako naman dito, ngayon po meron na akong 167 na po, no?
O, ilan pa? Wow.
Kung nasa batas naman po pwede madagdagan yan kasi pag may mga DOH hospitals po na qualified, eh pwede pong dagdagan pa ng mga Malasakit Centers.
167?
Though hindi naman po siya zero billing exactly. Ang importante rito, may mag-guide po sa mga pasyente, tutulong kung saan sila hihingi ng tulong.
Mm. Mm.
Hihingi na may social worker na i-guide ka, lumapit ka rito sa PCSO, lumapit ka sa DSWD, sa pamasahe, sa PhilHealth naman po, para bawasan pa yung hospital billing at ito pong DOH. Kaya nga po ngayon, sa PhilHealth, tinututukan ko dahil unang-una, sobra-sobra yung pondo nila, dapat po gamitin sa mga pasyente yan.
Mm.
Hindi naman po negosyo ang PhilHealth. Ang PhilHealth po ay para sa Pilipino po yan, sa mga pasyente at may masasandalan, insurance po yan.
Mm.
At PhilHealth po para sa health po yan.
Okay.
So mga kababayan ko, ang Malasakit Center po para sa Pilipino po yan. Karapatan nyo po yan, lapitan nyo lang po yung Malasakit Center. Inyo po yan.
Sen, marami din siguro ang hindi talaga nakabatid, ano ha? Pero nung panahon ho ni Mayor Digong, ni dating Pangulong Duterte, Ni piso ho, ni piso ha, hindi ito nakialam sa social fund na nanggagaling sa PAGCOR, sa Philippine Amusement and Government Corporation, Gaming Corporation. Ang mga presidente ho ng Pilipinas eh kumukuha, tumatanggap ho ng social fund mula po sa PAGCOR. Bahagi po ito ng kinikita ng PAGCOR. At yan eh ibinibigay, ang may discretion dyan ay ang presidente ng Republika ng Pilipinas. Pero nung panahon ho ng dating Pangulo, wala ni piso man na napunta sa proyekto na tutukuyin ng Malacanang. Inilaan ito sa mga ospital. Bakit ngayon siya nasaan yung pondo <laughs> yun? Mukhang hindi yata napunta sa mga ospital.
Una, ayoko na po magkomento dyan, no, sa kasalukuyan.
<laughs>
Pero ang importante rito kung paano ginamit po noon ni Pangulong Duterte, inuna niya, binigyan niya po ng prioridad. Pwede naman pong sa iba't ibang mga tulong, pwede naman pong gamitin yan.
Mm.
Halimbawa sa mga nasalanta, tulong, no. So, ang ginawa po ni Pangulong Duterte noon ay binigyan niya po ng prioridad. Halimbawa, yung PGH, no, sabi niya, o bibigyan ko kayo ng 100 million dyan para gamitin niyo.
Oo.
Hindi na nga nila naubos sa loob po ng isang buwan.
Oo.
So, yun po yung binigyan niya ng prioridad na para lalo-lalo na yung mga mahirap nating kababayan. Kasi PGH, napaka gandang hospital at maraming mga espesyalista dyan na willing pong tumulong, mag-opera at tumulong lalong-lalo sa mga mahirap.
Mm. Mm.
So, binigyan niya ng pondo para hindi na po mahirapan ang mga kababayan natin na hingi ng tulong kahit saan. So, yun naman po.
Hindi, tsaka yung oo, tsaka Sen, yung ano, yung mga pasyente, may mga kamag-anakan na nag-iintay, di ba pinagpagawan nyo rin ng ano yon, waiting area?
Opo. Halfway house po, tinatawag na Watchers Hall.
Halfway house. Oo.
Malapit na pong matapos sa PGH. Naawa po ako dahil parati naman po ako dyan na napapadaan. Nakikita natin na maraming mga watchers, no, habang nag-aantay sa kanilang mga pasyente. Ay nandyan lang sa bangketa, nasa sidewalk, nag-aantay para tawagin sila. Eh sabi ko, dapat naman po bigyan natin sila ng komportableng pagpahingahan.
Mm.
Ito na po yung mga isinulong natin na Watchers Hall. Sa SPMC sa Davao, meron na po.
Okay. Ah, meron na.
Makaupo man lang sila, makahiga naman sila kahit papaano sa mga benches.
Oo.
Alam mo, hirap pong maging watcher din dahil inaalala mo, yung iba dyan may trabaho, inaalala mo pa paano makalabas ang iyong pasyente. So dapat bigyan natin sila ng maayos at komportableng upuan man lang o kahit na makahiga sila while waiting po sa kanilang mga pasyente na makalabas.
Mm. Oo. Sen, palagay ko kaya isa din sa mga dahilan kung bakit talagang sinuportahan kayo ng 27 million Pilipinos eh dahil sa kanilang hangarin na mapalaganap pa ho yung mga programang yan. Ano ha? Hindi lang ho sa Davao, hindi lamang sa PGH, kundi sa iba pang mga government hospitals na ganyan din po ang sitwasyon, ano ha? Kailangan din ng halfway house para doon sa mga nagbabantay, ano ha? Kaya again, 44 provinces ha, ang kung saan nag-top si Senator Bong Go. Ah, teka Sen, baka makalimutan mo mapasalamatan din ang OFW. Ultimo sa OFW, number 1 kayo.
Oo, maraming salamat rin po sa ating mga kababayan ko, mga OFWs. Alam nyo, parati nating pinaglalaban itong mga OFWs natin. In fact, isa po tayo sa nagsulong ng Department of Migrant Workers. Ito po yung Department of OFWs, no, para sa mga OFWs natin. Remember, we have more than 10 million OFWs. Wala man lang sila sariling departamento. Ngayon po, bilang isa sa mga author at co-sponsor ng Department of Migrant Workers, finally, meron na silang isang departamento na nakatutok po talaga sa kanila na malalapitan nila. Kung noon po yung nananawagan sa Facebook, sa telebisyon, sa radyo, ngayon po meron na silang sariling departamento. At meron pong OFW Hospital sa San Fernando, Pampanga. At may Malasakit Center din po doon. Mahirap po mapalayo sa pamilya. Alam nyo, hindi nababayaran ng lungkot. Mas nanaisin nila na manatili dito, ngunit kailangan nila magtrabaho sa ibang bansa. Kaya bigyan po natin sila ng sarili namang departamento. Ito na po yung Department of Migrant Workers na nakatutok po sa kanila.
Oo.
Mahal na mahal ko po kayo mga OFW. Salamat po sa inyong tiwala at suporta.
Oo. Sen, pardon me from asking you this, pero wala kami iba pang mapagtanungan. Ano, latest lang namin kay Mayor Digong, eh, pinuntahan siya ng sangkaterbang mga Pilipino from all over the world nitong May 17 yata yung nagmarcha pa galing ng Dubai, ano ha? Bas-bas yung mga dumating. But how is the former president ngayon? Alam niya ba na nanalo siyang mayor ng Davao?
I'm sure na sabihan na po siya ng kanyang pamilya, na-inform kaagad siya immediately. At ako naman po ay natutuwa, no, nanalo siya. Ngunit kailangan rin po sana magampanan niya po ang kanyang tungkulin bilang mayor. Sana po ay makauwi na siya rito. Patuloy natin ang pagdasal sa kanyang kalusugan, ang kanyang kaligtasan at ang kanyang kalayaan. Ako po'y naniniwala, we have a working judicial system naman po. Dapat dito niya panagutan kung meron man siyang dapat panagutan.
Mm-hmm.
Sa po ko, sana kung kaya
Uh-huh. Teka.
sa loob ng
Oo. Sen, teka.
Ng ICC sa kanya.
Oo.
So, dapat po bumalik. Patuloy po tayong manawagan at paglaban po natin si Tatay Digong.
Okay. Sen, teka, napuputol na yung linya, no, ha? Pero last question. Anong committee ang hahawakan nyo? Will you maintain the chairmanship ng Committee on Health?
Sa ngayon po, hindi pa namin napag-uusapan yan. Yan po ay pag-uusapan pagdating po ng new 20th Congress. Hindi pa po kami wala pa pong recess sa ngayon, no? Hindi, nasa 19th Congress pa.
Okay.
Yan ang pag-uusapan po namin sa among us, the members of the na magiging new 20th Congress po, pag-uusapan yan.
Congratulations again, Senator Bong Go, and good luck. And again, sabi nga ho namin sa inyo, yung 27 million na bumotong yun ay naniniwala na may pagpapatuloy niyo yung mga programang nasimulan for the benefit of lalong-lalo na yung higit na nangangailangan sa ating mga kababayan sa mga malalayong lugar. Congratulations again and thank you.
Ako po ang dapat magpasalamat sa ating mga kababayan. Maraming salamat at patuloy ko pong isusulong yung mga pro-poor programs na makakatulong sa mga mahirap. At ako po'y patuloy na magsiservisyo sa inyo sa abot ng aking makakaya. Maraming maraming salamat po mga kababayan ko.
Amping, Sen, maraming salamat ha, and magpahinga din ho kayo.
Thank you po.
Daghang salamat si Senator Bong Go na nag number 1 dito po sa midterm elections para po sa mga senador.
Radyo Natin Nationwide. Nation.